Hello po. Akala ko si ha Akala ko si Harry Roque, kinabahan ako eh. Sir, bakit natin kailangan ipa-impeach si From, from The Hague. From the ah, <laughs> bakit po natin kailangan ipa-impeach si
Kailangan managot siya sa kanyang mga ginawa dahil ang mga pondo dapat ay pananagutan niya, hindi lamang basta iwaldas ang pera ng bayan, pero kailangan din ng accountability. Kaya dapat humarap siya sa mga ipinaparatang sa kanya at sagutin niya ng maayos nang malaman ng mga taong bayan kung ano po yung katotohanan.
Yan, maraming maraming salamat po from uh, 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 University to.
Alright, uh, straight from the Hague.
Alam niyo na. Akala ko talaga si Spokes Harry Roque. Kinabahan ako.
Harry Roque, ano nagtago? Disguise.
Ayan mga kapatid.
Kami sa'yo. Dapat kayong eighteen magpaliwanag sa taong bayan.
Ito, oh. Sa